Guys, what's up guys? I'm Ness again and welcome to my YouTube channel. So guys, papunta po tayo sa company ng aking viewers. At yan, ang ating kapaligiran ay ayan. So, woo! Punta tayo doon sa company. Titingin tayo ng mga bedsheet dahil yung bedsheet na eight hundred ay magiging three fifty na lang. Pwede mo siyang kunin. Tapos ibenta mo rin siya ng four hundred or four fifty. So may one hundred ka na pag tumawad. Pwede na rin sa four hundred. May fifty ka na, hindi na masama, di ba? Tapos sa kortina naman ay one thousand five hundred. Tapos pwede mo rin siyang, kasi one thousand five hundred talaga siya actually sa isang pirasong kortina kasi magaganda namang klase. Saka ano, pero pwede mo siyang ibenta na sale na siya four hundred. Pwede mo siyang ibenta ng four fifty kasi hindi nakakahiya at talagang magandang klase, hindi kasi siya nag-paid. Stop muna ako at ako'y nangangalay na at iisang kamay ang aking gamit at oh my gosh, ang hirap pala ng ganito. Papakita ko sa iyo yung kapaligiran na puro kabundukan. So, yan. Yung, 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 nakakangalay lang. So, go go tayo ulit. Ting, tiring, tiring, tiring. Ang hirap palang ganito. Nagda-drive ka tapos ano, isang kamay lang. Uh, hi dogs. Woo! Woo! I'm driving. One hand. And I will go to the company. So, look at the view. And the beautiful view is beside you.
Oink, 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 oink.